Sige, palag. Ayan o, sa gilid. Aray, put. Ah, ah, ah. Pa rin. Yun, makakapagkwento yun sa mga tropa niya na yung ano ron, yung alien dun, kinagat ko eh. Hello there, misteryoso. Di pa rin mabasa ang iyong tunay embutido. <laughs> Yo, what up mga kuys? Kumusta? So ito ay bigla ang session lang, ano, parang napagtripan lang natin mag uh, cast ngayon. So ito pa rin yung ating spot, yung ilog. Comfort mga kuys, alam nyo na yan kung saan to. <laughs> So kasi meron tayong uh, free hours, no, sa araw na ito. So naisip natin gamitin yon na mag-cast. Mga tatlong oras lang yan ang max natin dito sa kahabaan ng ilog, kaysa sa kung ano-anong gagawin natin sa ating uh, kwarto, no. <laughs> Gamitin na lang natin sa makabuluhang bagay. So balak natin mag-casting. Ayan, curly tail. Diyan lang sa kahabaan na yan kung anong mahuli natin. Dahil paggabi na rin naman, mga tatlong oras lang, casting lang. Kung wala tayong mahuli, ayos lang. Kung may mahuli naman, eh di wow. <laughs> So target natin dito, yun pa rin na uh, pike, zander, perch, kahit anong predatory fish mga kuys. Kaya samahan nyo akong alamin kung ano ang magiging resulta nitong ating uh, quickie session. Kaya yun, let's go! Start na tayo mga kuys. First cast mga kuys. Naalala nyo yung spot na to. Dito natin nahuli yung kauna-unahang uh, pike natin sa taong twenty twenty-five. Dito mismo yun eh. Kaya yun, hoping tayo na ito ay talagang territory ng mga pike. Ayan. Fish on mga kuys. Ayan na. Ano kaya to? Ah. Fish on. Sige, palag. Pagurin lang natin. Wala tayong lip grip eh. Diba na ano nung nakaraan? Nabitawan doon sa karpa. Ano ka? Ah, pike na naman mga kuys. Kitang kita. Hello. Teka lang, pagurin natin. Napangit ang hookset eh. Nasa gilid lang ng labi niya. Ah, alon pa. Alon pa. Ah. La, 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 makakalas. Wag, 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 wag. Wag ka makakalas.
Secure mga kuys. <laughs> Pike na naman. <laughs> Aray ko po. Ang hirap nang walang lip grip. Ah, tignan niyo ang kamay ko. Nakabaon na yung mga ngipin. Ah, di ba yung ano natin? Yung yung lip grip natin nandun sa karpa, hindi pa binabalik eh. <laughs> Ang meron lang tayo ngayon, itong plies natin. Ayan, sa gilid. Aray po. Ah, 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 ah. Ay, ina, tugo. Aray. Bumaon yung ngipin. Ah. Ah, yung sakit. Ah. Aray. Ayan mga kuys. From zero to sixty-five. sixty-five centimeters. Tuloy-tuloy pa rin yung dugo natin. Release na natin to. Ah. Medyo bloody mga kuys. Nakagat tayo. Wala sa ayos. Ang hirap ng walang lip grip. Ah, nakaganti pa talaga siya. Eh. Bye-bye. Salamat sa pagkagat. Buisit ka. Ayan oh. Ay, tumigil. Nakaganti. Wala, wala tayo lip grip eh. Aray ko po. Medyo masakit mga kuys ang nangyari. Ayan oh. Dugo pa rin. Ah. First fish mga kuys. Let's go! Yan mga kuys, medyo tumigil na yung pagdudugo niya. Medyo malalim eh. Nakaganti pa nga. Pagkagat kasi niya tsaka siya nag ano, nagpumalag. So napansin ko lang ano, pag inahunt mo yung isang species ng isda, halimbawa di mo pa siya na-unlock. Ang hirap nyong, ang hirap mo pa siyang mapakagat ba? Ang hirap mo siyang mahuli. Pero pag na-hook mo na siya one time, parang magiging regular mo na siya na mahuhuli lagi-lagi. Ano to, pang ilang pike na to. Pero andun pa rin syempre yung adrenaline. Diba? May binigyan pa nga sa ating ano, souvenir. Ay! So, kas uli tayo. Ito pala yung gear natin na yon.
Uh, ten uh, grams na jig head. Tapos orange yellow na curly tail. Ayan, may mga dugo ko pa. Akala niyo isda yan ha. Ako ang, ako ang nabuli ngayong <laughs> session na to. <laughs> Medyo pangit lang yung release ko sa kanya kasi hindi ko na napakita masyado kasi masakit na yung kamay ko kaya binitawan ko na lang siyang ganun. Pero buhay yun, naka, nakalango yun, makakapagkwento yun sa mga tropa niya na yung ano ron, yung alien dun, kinagat ko eh. Para akong natibo ng hito ah. <laughs> Hanggang kilikili yung kirot eh. Ali, lumipat na tayo ng pwesto. Wala nang kumagat dun sa spot na nakapagpa-strike kanina. Babaybayin lang natin yung batuhan na yan hanggang sa may mauto ulit tayong isda. <laughs> Nasnag pa mga kuys. Yung tigas ng pagkakapa ko. Ah, yun, putol. Putol si Utoy. Mga kuys, nalobat yung GoPro kanina. <laughs> Kaya napilitan na tayong bumalik, no. Madilim na rin. So chinarge ko lang saglit yung GoPro. Tapos nag-rig na lang ako ng dalawang bait and wait dito na pang uh, Predator fish friend, pang Zander. Hintayin na lang natin pumalo yung uh, kung alin man dyan. Ito yung sugat natin, no. Dalawa pala siya. Nalinis ko na rin. So dito yung una. Diyan yung may tusok, parang tinusok ng malaking karayom. Siguro pinakapangil niya yun. Tapos dito naman yung hiwa niya, pagkatusok siguro ng ngipin niya, nung pumalag siya, na, nahila yung ngipin yun, nahiwa. Medyo hindi na dumudugo pero masakit pa rin. Hanggang kilikili pa rin yung manhid niya eh. <laughs> Parang natibo ng kanduli. So continue na lang tayo dito ng fishing natin. Yan, bait and wait na lang muna.